Masaya ang Filipino-Korean police na si Julius Manalo nang magkaroon nga siya ng pagkakataong dumalaw sa A S A P at nakilala niya ang ilan sa mga kapamilya actors and actress na kung saan nga ay madalas na nasa A S A P. Ayon sa mga fans, natutuwa sila na nagkaroon ng ganitong pagkakataon si Sir Julius na kung saan ay nagkaroon din ng pagkakataong ibahagi niya ang kanyang buhay sa telebisyon at marami nga ang nakapanood. Dahil dito nagbukas ang napakaraming opportunities at mga bagay na hindi niya inaakalang mangyayari sa kanya. Isa sa mga naging kwento at highlights ng kanyang pagpunta sa A S A P ay nang makilala nga niya si Kathryn Bernardo at si Alden Richards. Doon ay pinatunayan ni Julius na maayos ng mga artista si Alden at Kathryn at very humble nga. Ayon sa kanyang kwento, ito yung moment na o siya ba yun, and also Alden ay opo napanood kita, just wow. Unang-una napaka-humble nila, tapos di ko lubos maisip mga superstars watched it. And panghuli, nakamayan ko pala si Miss Kathryn. Sa pagkakataong ito ay binahagi ni Julius sa kanyang Instagram ang ilang mga litrato na nakilala nga niya at nakamayan ng personal sina Alden at Kathryn. Dahil that time ay nag-guest din si Alden at Kathryn sa A S A P para i-promote ang pelikulang Hello Love Goodbye. Pero sa puntong ito, napatunayan ng maraming fans na mababait na artista talaga si Kathryn at Alden dahil mismong si Julius Manalo ang nagkwento ng nasabing experience. Ayon sa kanya, hindi niya malilimutan ang ganitong pagkakataon na hindi niya akalaing mismong mga superstars ay napanood ng kanyang story na na-feature nga sa Jessica Soho at pati na rin sa show ni Toni Gonzaga. Kaya naman ayon kay Julius, worth na suportahan ng mga artistang sina Kathryn Alden dahil napakababait nito at very accommodating nga lalo nang makilala niya ng personal. Humanga naman ang mga fans sa pagiging humble at mabait din ni Julius Manalo sa pagkakataong ipinagkaloob sa kanya.